Okay, good guys, no? So mayroon kaming pupuntahan ngayon guys sa Calamba. So ang problema daw ng washing, kahit tapos na guys pero basa pa rin yung damit, no? Hindi siya nakakatuyo. So ito ngayon guys ang aming tingnan, no? So ito po ay isang laundry shop, no? So nandito na nga tayo. So silipin natin guys kung anong problema ng washing machine na ito, kung bakit hindi daw nakakatuyo pagkatapos maglaba, no? So ito guys, titesting namin. So tinitingnan ko guys, no? Napapansin ko na kaagad guys na pag umikot siya, pag start ng ikot niya, napakabagal, no? Kumbaga kailangan pa niyang magboilo para niya mapabilis yung ikot niya, no? So tinitingnan natin siya, no? Ito tinitesting namin. So yun. So tinitingnan natin kung ano talaga ang problema. So yun nga, mahina talaga. Umiikot siya pero ano siya, kailangan niya pa ng boilo, no? Buboilo pa siya bago niya mapaikot yung washing machine. Kumbaga matagal, no? So talagang ano siya, may problema, no? So ang pag ganito guys na mahina, ang gagawin nyo, pahigain nyo, tingnan nyo kaagad guys yung belt, no? Belt kaagad yung unahin nyo kapag mahina yung washing machine nyo mag-spin, hindi siya nakakatuyo, no? So ito, tulad nito guys, napakaluwag ng belt, ayan, no? Maluwag. So ibig sabihin, manipis na ito guys, kailangan ito palitan, ayan. Yan, no? Yan. So basta hindi siya makatuyo guys ng damit, paglabas ng damit ay basa pa rin, lalo na sa mga top load. Ang number one nyo, i-check dyan yung belt. Kasi yun lagi ang nasisira dyan, yung belt, no? Na-worn out sa kakagamit. No? So yan, okay na ito guys, no? Pinalitan natin siya ng belt, tinesting na natin. So malakas na siya umikot guys, working na itong washing machine na ito. So yung naging problema niya guys, yung kanyang belt lang. Nagkaroon lang siya ng, kumbaga nagnipis na, no? So 6 months pa lang ito guys yung washing machine na ito. Pero dahil laundry shop ginagamit, talagang nasira na yung belt niya. So belt ang una niyong tingnan. Thank you, bye-bye.